Ayan na kabayan, ayan na yung shelf natin. Para sa ano na to, shop na to. Tapos, ayan. Okay na siya kabayan. Cabinet na yung gagawin natin doon bukas. Tara kabayan, samahan niyo ako. Simulan na natin gawin yung shop na gagawin ko. <clears throat> Cutting muna tayo ng plywood. Ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, eskwalahan na lang natin sa kabayan. Ng ganun. Kabayan, naguhitan na natin sa bali 7 piece na shelf siya kabayan. Ito na yung gagawin natin guide lahat. Yun. Ito, guguhitan natin siya para pare-parehas lahat. Guhitan din natin yung magiging screw para pantay-pantay siya. Ayan kabayan, yung pag-i-screwan natin, bubutasan natin para may tanda na talaga siya. Kaya butasan natin. Ayan kabayan, ayos na. Ayos na to. Tapos, yung pangalawa, ilalagay lang natin dito. Dito na tayo babase ng sukat.
Yan, bayan. Itabi nyo lang, tapos pantay na pantay dito, saka nyo guhitan yung guhit kanina. At dito na tayo lahat magbabase. Ayan kabayan, may guhit na. Yan, dyan na tayo mag-ieskwela. Okay na yun. Ayos bayan. Sige kabayan, gagawin ko lang lahat. Ayos na bayan. Tapos ko nang butasan lahat. Ayan, may mga tanda na siya. Ito. Buuin na natin. Tapos dito, ito nalagyan na ng EJ banding kabayan. Pagbuo na lang. Ayan na siya. Buuin natin yung shelf, shelf and shelf.
Ayos na ba yan? Nakabuo na tayo ng isa. Sige, bubuhin lang namin lahat. Update na lang kung ano yung ano. Ayos na ayos. Para siyang hinaspi kabayan. Oh, ganda yung kulay. Ayos, ayos. Ayan, kabayan. Sige, bubuhin lang namin lahat para ano. Ito na yung shelf na ginagawa ko kabayan. Ayan na siya oh. Ayan. Yung sa taas na yan, lalagyan pa yan ng ano, pinaka baseboard. Ano na siya? Andun. <laughs> Okay ba bayan yung kulay ng plywood? Ayan na siya. Dito pa yung dalawa. Nalagyan na rin namin ng mga EG banding. Ito. Mga kabayan. Ayan. Maganda yung design ng plywood. Parang kahoy. <laughs> Ayos ba bayan? Gagawin ko lang para matapos.
Itong mga ganito kabayan, nilalagyan ko siya ng ano para magmatibay yung shelf natin. Ayan. Tulad nito, ayan, meron na siya. Ayan sa kabayan. Ayan. Ano to kabayan na ginagawa ko? Saka ko lang sasabihin kung ano to. Ayan, screwhan ko lang yan dito. Ayan, may mga screw yan. Tapos mayroon akong takip para niyan. Pakita ko na lang sa inyo. Kasi kabayan, gagawin ko lang. Gagawin lang namin. Ayan yung kasama ko, Nepali. <laughs> Nepali! Yan kabayan, lagyan natin ng baseboard sa taas. Ayos na ba yan? <laughs> Diba, sandali lang gawin. Pag madali lang siyang gawin kabayan. Hindi ganong mahirap kasi ganyan na yung plywood natin. Dito pa yung iba, tatlo. Dito yung tatlo sa kabila. Doon, cabinet yung gagawin natin dyan kabayan. Doon, siruho yun. Ayan, pinuputol na.
Ayan na kabayan. Ayan na yung shelf natin. Para sa ano na to, shop na to. Tapos okay na siya, di ba? Ang ganda ba yan? <laughs> Yung mga screw na yan, ito, may mga cup yan kabayan, ito. Yan, may mga cup yan siya. Lalagyan yan ng ganito rin yung kulay. Yan. Okay na siya kabayan. Cabinet na yung gagawin natin doon bukas. Ito na siya. Yan. Tapos may yung ginawa natin bakal na ano, yung ginawa natin bakal na shelf. Dito rin yun. Dito sa gitna, dito sa gilid, tsaka dito sa side na to. Sige kabayan, abangan nyo na lang yung ibang gagawin ko pa. Maraming salamat kabayan, at salamat ng marami sa inyong suporta. At sana may nakukuha kayong idea sa mga ginagawa ko. Ayun lang kabayan, maraming salamat at God bless sa ating lahat.